Yan, galit. Yan, galit na si ano yan, si Tamba, si Lisa. Galit na si Tamba, si Lisa, si Bangag nito. Ano na, galit na kayo ha. Tingnan nyo. Oh, more than celebrity si Sara dito, oh. Ayan. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Tamba. More than celebrity si Sara dito. Ikaw, Bangag. Ang mga tao, wala na talaga sa'yo. Galit na, hindi ka na ano, pinansin. Ayan oh, nagkaguliyang ng mga bata oh. Sila din daw. Oh, see? Oh, mga bata oh. Oh, tanawa oh, tanawa. <laughs> Ayan oh, tingnan na, tanawa, tanawa ninyo. Oh, tanawa ninyo. Kung unsa kasikat si Sara. Oh, Tamba. Oh, see? Sara, Sara, Sara. Oh, see? Oh, magpaselfie din ang mga bata. Ayan, oh. Sali din sila, oh. Three, one, two. Oh. Uy, kumusta man ikaw? Kumusta man ikaw, Bangag? Ganito ba din sa'yo? Kahit may ayuda kayo? Ayan, oh. Kahit may ayuda kayo, Tamba. Kayo, Bangag, kayo, Lisa Tanas. Ayan, Tori, tingnan mo yan, ha? Tingnan mo yan, Tori, ha? Tingnan mo. Tingnan niyo kung gaano kamahal si Sara Duterte. Tingnan niyo kung gaano kamahal si Sara Duterte, guys. Oh. Tingnan niyo, ha? Pared ang mga tao, oh. Di mahulog ang karayom dyan. Selfie, selfie. Wala ka bangag nito. Wala ka bangag. Wala. Wala si bangag niya, no? Wala si bangag niyan.
Yan oh, tingnan nyo ha. Tingnan nyo kung gaano kamahal si Sara Duterte sa mga Pilipino. Yan. Yan. Oh, naglabasan ang mga tao sa bahay, oh. Naglabasan, oh. Oh, Sara daw, Sara, oh. Ikaw, Ngagba, kumusta ka? Kumusta ikaw, Ngagba? Ayan. Oh. Ayan. Tingnan nyo. Tingnan nyo kung gaano karami ang mga tao dyan. Oh. Sara, Sara. Yan. Oh, see? Na, wala na. Wala, Ginoo ko, Ginoo ko, Jesus. Wala ka. Oh, Ngagba, magagalit na naman ito si Ngagba at saka si si Tamba at saka si ano, i-impeach na naman to ng pangsampo. Yan. Hmm, bibo kay sila ha. Oh, see? Yan, ganyan ang Vice President ng Pilipinas, kamahal. Very mahal sila siya ng taong bayan. Ginoo ko. Di mahulugan ng karayom. Galit, galit na si Bangag. Galit, <laughs> galit. Walang ganyan kay Bangag ha. Walang ganyan, walang ganyan. Walang ganyan. Si Sara lang ang sakalam.